Ayan guys, update lang tayo. Malapit na po kaming dumaong. Dumaong ba? <laughs> But anyway, yan, malapit na kami sa pantalan ng Icy Point. So, ayan, malapit na. Mga ilang minuto na lang. Nasa pantalan na kami. Tapos, yun, mag-explore kami sandali. Mga 5 oras lang kami dito. Kaya, ayan. So, titingnan natin kung anong mayroon dito. Pero, ayun, napakalamig pa talaga. Pero, ayun, malayo po yung, ano, yung bundok ng yelo. <laughs> Yung nagyayelong bundok, malayo po. Pero napakalamig. Ayan. Pasensya po doon sa mga ingay ng mga ibang lahi. Ayan. So, ayan guys, naglinya na po ako dito sa sakayan. Sa parkingan po ito ng cable car. Kaya, ang dami pong tao nakalinya. Kailangan nyo pong mag-ano ka talaga sa linya para makasakay ka dyan sa cable car na yan. Ayan po. Tapos, kailangan din po mabilis ka pumasok kasi umiikot lang po yan eh. Umiikot. Marami pong cable car na pwede mong sakayan. Pero kailangan maging mabilis po ang kilos nyo. So, ito na nga po. Nasa cable car na nga kami. Ayan oh. Talaga pong nakaka-enjoy din kasi hindi masyado mataas. Parang diretso lang ang takbo ng cable car. Yun nga lang, pag tumingin ka sa baba, parang malulula ka kasi yung ilalim, makita mo. So, ayan guys, oh, naglalakad kami kasi kukuha kami ng shuttle na magdadala sa amin papunta sa ano nila, syudad or city ba nila. Naku, sumakay pa kami ng cable car para lang maka, ano dito, yung parang ano siya, parang pantalan. <laughs> Tapos ito may mga restaurant sila, oh. Oh, ayan, oh. Pero sa kabila is dagat. Ayan, oh. Dagat sa kabila. Yung nilalakaran namin, ano, ito. Yung parang ano lang siya, bridge. Pero sa katabi, may mga restaurant sila, maganda. Ayan, oh. Tapos ito pa, papunta kami ng Icy Strait Museum daw. Pero dito kami makakakuha ng bus na papunta sa city. Maganda po, meron silang mga pantalan, oh. Ayan, oh, mga pantalan nila. Yeah.
Tapos, ito nga po, pagbungad namin sa isang store, ito na, shopping na agad. Kasi marami po eh, yung mga shopping gift, I mean, pasalubong ba. Tapos ito na nga, nasa bus na kami. Ayan, napakaganda po ng view, malinis. Nasa tabing dagat talaga yung daanan ng bus na paano. Kung sumasakay po kayo at saka yung talagang makita nyo po in person, napakaganda po talaga ng pagsakay kasi makita nyo po ang sa kabila mga forest, tapos sa kabila is ano naman, dagat. So ito po, makikita nyo po yung mga port nila, mga pantalan. May isang gas station lang sila. Tapos sa tabi, makikita mo dyan sa tabi, meron silang cemetery, yung sementeryo nila. Tapos yung pinaka ano po dito ay pangingisda. Marami pong mga pantalan, mga ayan oh, mga ano ng mga bangka na nangingisda. So kaya napakaano din po talaga, very country living po dito. Maliit lang ang population at maliit lang din ang lugar. Ayan po. So di po ba? Oh, ito napakaganda po. Talagang ano, magugustuhan mo talaga kapag nakita nyo po dito. Ayan. So ito na po yung pinaka-city nila. Ayan, dinrop off na kami ng bus. Ayan, ikot-ikot lang po ako dito sa city nila. Malinis. Mayroon silang isang fire station. Tapos mayroon din silang, wala silang hospital dito. Pero tingnan nyo po yung mga bahay, napakaganda. Maliliit lang. Tapos yan, ito po ay yung kino-carve nila na ano, yung statue ng siyempre mga native sila. Yung mga native na Alaskan, American Indian. Ito po yung kino-carve nila dito. Magiging ganito po sa picture ang itsura ng kahoy na kino-carve nila. Kaya napakalinis din po dyan. Maganda. Ang very ano sila, sa art, napakaganda po ng art nila. Kaya ito po ay makikita mo dito. Iyan po yung store nila. Ay nako guys, maliit lang yung ano nila, city. Talagang hindi ko masabi kung <laughs> ano ba dito. Basta maliit, ano, maganda pa. Maganda kasi nasa tabing dagat. Tapos may bundok na may mga forest. Ayan oh. Yan yun. Di ba? Tapos ano, walang Wala yung parang public transportation, wala. Yun yung pinaka-public nila, yung ano, yung cable car na sinakyan namin papunta dito. Tapos malayo po sila sa <laughs> kabihasnan. Pero magandang experience po dito. Hindi polluted. <laughs> Malinis po ang paligid nila. Puro ano, yung mga grass nila, mga green. Talagang ano. So, ayan. Naku, ano ang ganda dito. Gusto ko nga dito eh. Kasi yung bahay maliliit. Parang mga ano lang din. Tapos, siyempre maraming isda dito. Ay mga crab, salmon, iba't ibang klase. Yung salmon. Kailangan lang magsipag ka, mangisda. Oh, ganun yun. Ang main na ano nila, source of living is pangisda. Tapos syempre, ito yung tourist nila. Yung mga taong pumupunta dito, nagtutourist. Yan yun, mga ano na nila yun, mga source of living na nila. Yun. Kaya, ano din, <laughs> very, napakaganda din. At least na-experience ko dito, no? Yung ano, mga ano din. Oh, di ba? Meron silang club. Tapos, ano din, tindahan, meron silang bar, yung mga nag-iisa lang. Ayan. <laughs> Tapos, ang simbahan nila, yung Catholic Church. Parang ano, isa lang din. Yung sementeryo nila nandun sa kabila. Ito yung island nila. Ayan o, island nila. Ano. So, yun. So, ayan guys, maghihintay muna kami ng ano, ng bus na mag-pick up sa amin dito. Kasi yan, para makabalik kami doon sa pinanggalingan namin, yung parang ano, <laughs> parang ano siya, yung magkukunik ka ba dito, galing doon sa may cable car na sinakyan namin. Tapos, yung bus na nag-pick up sa amin. Tapos, ano, <laughs> pabalik na po sa ano, pabalik na po doon sa yung barko. Pero tingnan nyo naman guys, oh. Walang masyadong tao dito. Tsaka wala silang ano, Ano lang talaga sila dito, oh. Ayan. Oh, nakita niyo po yun. Alam niyo po, magkakilala sila lahat. <laughs> Dito. Ganun, kasi ganun lang eh. 700, ang population nila ay 700 lang. Kaya maliit lang. At ito na nga, nasa bus na ulit kami, pabalik na doon sa istasyon ng mga cable car para makabalik na po kami doon sa barko kasi malapit na pong mag alas 6. Ayan po, oh. Tingnan nyo. Ito po ay pwedeng lakarin. Pwede nyo rin pong lakarin kasi 2 miles lang away from the cable car. So ito po ay ang machine na nagka-cut ng salmon. Ayan. Ayan, natapos na kami doon sa maliit na ano. Nasa pila ako ngayon, pabalik na doon sa barko. Ayan, sasakay na naman ng cable car. Yung, ano siya, basta cable car. <laughs> Ayan, nakakatuwa din kasi ano, medyo nakaka-relate ka sa maliit lang. Maganda, malinis pati gusto ko. Ayan. So ito, pabalik na. Nasa cable car na nga kami. Iyon, maganda rin. Tapos ko lang mag hapunan sa disenteng ano din, restaurant dito. Kasi alam niyo po, kahit na sabihin mo nasa barko ka, pero itong barko napakalaki. Ang dami nilang dining, I mean restaurant. So, ang napili ko dito yung seafood na restaurant, pero siyempre may karne din sila. Eh, hindi naman ako kumain ng karne. Ang kinain ko lang is ang siyempre isda, paborito, di ba? O yun. So, katatapos ko lang doon, pero update ko lang kayo na umalis na po kami doon sa lugar na yon. Nag-ano na yung barko na ang tawag dito, tumatakbo na yung barko. Napapunta na kami sa, ito yung huling stop namin dito sa Alaska, yung Skagway lugar. So, yun yung stop namin. Bukas po kami ng umaga, alas 6, darating doon. So itong gabi na po, eh, dito po, gabi na. Is malapit na po mag alas 11 ng gabi. Pero tingnan nyo po, <laughs> maliwanag pa, di ba? <laughs> Oo. Ano, alas 10:30 na po ng gabi ngayon. At yun, katatapos ko lang ng aking hapunan. Pero maliwanag pa. Maliwanag pa sa mata. <laughs> Sa mata ko. Ang ano, ganito pala, alam mo ang ano dito, Ang gabi, ang madilim lang dito is siguro mga 3 oras lang. Kasi ito magdidilim na siya ng mga alas 11:15. Ayan o, medyo maano na siya, madilim. Pero sisikat naman ang araw ng mga alas 3:30 ng umaga. So, biruin mo, so bibilangin natin. So, 11, no, 11. So, 12, 1, 2, 3, mga 4 na oras lang talaga yung maano mo na gabi. Kasagaran po is talagang ano, parang araw. <laughs> Kaya yun pala dito sa Alaska. O yun. So, update na. Yan lang po ang update natin. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana po nag-enjoy kayo sa araw na ito. At huwag kalimutan po, Buhay Amerika with Ate D. Ayan po ang ating munting-munting channel. Salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Sa mga kababayan ko, maraming salamat po sa panonood at sana po mag-subscribe kayo. Ayan. Bye-bye po. God bless.